Parang aayaw na si Steph Curry, mga kapatid, sunod-sunod na kamalasan na ang inaabot nila. Natalo nga po muli ang Golden State Warriors sa last laban nila kontra dito sa Sacramento Kings. Napakaraming fans ang nadismaya, biruin mo ba namang umabot na sa 24 puntos ang lamang ng Warriors, pero nadali pa rin nga po sila ng Sacramento dito pa sa in-season tournament. Na-choke nga daw ang Warriors team kapag inaabot ka nga naman ng kamalasan, ano. Kahit maging si Charles Barkley, mga kapatid, nasabing swerte nga lamang din daw ang Golden State laban sa Sacramento noong naglaban sila sa 2023 NBA playoffs. Dalawang beses na sanang tinalo ng Golden State ang Kings ngayong taon. Pero sa wakas, para sa mga fans ng Sacramento, nasilat din nila ang nakadali sa kanila noong playoffs. 29 puntos ang naiambag ni De'Aaron Fox dito. Kevin Huerter 21 puntos and 9 rebounds. Medyo nag-i-struggle si Sabonis sa laban pero wagi pa rin naman dahil nanalo nga ang team. Basura nga daw ang nilaro ni Klay Thompson, mga kapatid, para kay Stephen A. Smith. Napakalaking bagay ng kontribusyon sana ni Klay para sa Dubs. Pero kasalukuyan pa rin nga pong nag-i-struggle itong si Thompson. Career low percentage na 36.4% ang 3-point range niya ngayon. Napakababa nga po niyan, mga kapatid. At kumakamada lamang to ng 15.3 points sa kada laban. Naku po, talagang mahihirapan na si Captain Klay nito na ma-extend pa ng Warriors. Eto na mismong si head coach Steve Kerr pa, mga kapatid, ang nagsabing nagsisisi siya sa ginawa niyang pagbangko kay Moses Moody. Hindi nga daw talaga maganda ang ginawa niyang desisyon dahil dapat si Klay Thompson ang nabangko niya. Napakatinik sa depensa ni Moody kung ikukumpara kay Klay ngayon na talagang nag-decline na rin ang depensa simula nang ma-injured siya. Maging si Steph Curry, mga kapatid, alam kung gaano kaalat ang nilalaro ni Klay. Kaya sa crucial final seconds ng laban talagang binaliwala lang ni Curry si Klay kahit pa libre na nga to sa gilid, ano. Samantala, eto na ang hinihintay ng lahat, mga kapatid, para sa Los Angeles Lakers. Ang akala ng lahat etong si Zach lavine ang inahunting talaga ng LA. Pero tila biglang nag-iba na ang ihip ng hangin para sa Purple and Gold. Bigla na nga lamang pong inayawan nila itong si lavine. Hindi na nga po siya ang top priority na ngayon ng Lakers. Disenteng-disente nga rin naman po ang kinakamada nitong si Zach para sa Bulls. Pero hindi pa rin pala enough yan para kila LeBron sa Lakers. Ang malupit pa nga po dyan eto pa lang sina DeMar DeRozan at dating manlalaro na rin ng Lakers na si Alex Caruso ang gustong makuha ngayon ng Lakers. Matatanda ang gustong gusto nga rin po ni LeBron itong si Caruso na maging kampi sila. Pero tila napilitang pakawalan rin ng Lakers si Caruso. Habang si DeRozan naman matagal na nga rin pong sinusuyo na ng LA. Parehas nga po silang manageable ang kontrata. Kaya pasok na pasok to sa gustong mangyari ng Lakers ngayon, ano. Marahil kitang-kita nga po para sa Lakers na patuloy pa rin binubuhat ni LeBron ang team. Samantalang itong sidekick niyang superstar din na si Anthony Davis nadidelay ang pag-take over niya sa team dahil inconsistent pa rin nga po ang mga laruan niya nang dahil nga rin po sa injury. Kaya ngayon maaaring klaro na para sa LA na kinakailangan pa rin nila ng isa pang star na aagapay Kapag nahihirapan nga itong si AD para hindi nga rin po ma-pressure ng husto itong si The King, ano. Pwede nga pong malaki ang magbago kung si LaVine ang kukunin nila. Pero mas proven nga po kung etong veteranong si DeRozan, tapos samahan mo pa ng isang dating kampina ni LeBron na si Caruso, di ba?